Pero mo lang ng tuktok na.
Oo. Hello mga ka-GB, magandang araw. Kamusta po kayong lahat? Welcome po sa isa na namang vlog natin. Ngayong araw ay mayroon po tayong aayusin, mayroon tayong gagamutin na poso. Ito po ay underground na poso mga ka-GB. Yung kalahati nasa taas, yung kalahati ay nandito sa ilalim. Ayan, troubleshoot natin kung anong sira. Uy, wala na. So ang nangyari dito, ito wala nang thread. So threadan natin ito mga ka-GB. Underground ito. Si Migo sa itaas oh. Itong pang-thread ta kagina. Threader. Yan. Ito yung threader natin. Threadan natin ito mga ka-GB. Yan. Tamang-tama lang oh. Submer to, pastor? Pero kasya sa didos ba? Sanag.
Katapusan na lang
Hindi ko pahanay ni hangin. So ngayon mga ka-GB, ito na po, lalagyan natin ng coupling para mas matibay. Yung nakaraan, hindi nila nilagyan ng coupling, direct po siya nakakonekta sa may puwitan ng poso or ng jetmatic, kaya hindi siya masyadong matibay. So ito, higpitan natin ng mabuti, yung katamtamang higpit lang na hindi masisira din yung thread niya mga ka-GB. At ngayon mga ka-GB, ito na po, kinukonekta na natin ang ating poso. Ayan, kung napapansin ninyo, naglagay din tayo ng nipple or nipple para mas matibay pa. Ayan, hinigpitan natin yan ng mabuti para walang singaw. Kiyat na tayo mga ka-GB. Yan yung tinatawag na Oo.